So guys, andito kami sa may zipline, tinatawag na Lava, ah, Black Lava sa Daraga Albay. So kung mapapansin, yan yung binuga ng bulkan. Itong malalaking bato na to. Ibig sabihin, isipin mo, yan laki ng bato na yan. Ito ko, ayan yung bato, yan yung binuga ng ating Mayon Volcano. So, isipin mo, galing sa bundok doon, no? Medyo mataas eh, kaya hinihingal ho ako. Accidentally lang uli yung pamamasyal namin. Ayan, kita mo. Simula dito sa lugar na to, hanggang doon, yung ginapang nung ano, ayun oh. Simula doon sa Mayon, pababa, ayun oh. Makikita mo yung gapang niya. Ayan, yung gapang niya papunta hanggang dito. Sabi nung nag-guide, simula dito sa kinakatayuan namin, na kung titingnan mo, akala mo malapit. <laughs> Ayan, yung kulay asul na yon, sabi niya, nasa kulang ten meter, ten kilometer pa yan. <laughs> Sa tingin, sa tingin, kaya mo lang, malapit. Pero pag binaybay mo yan, malayo. So ayan, medyo nakatipid kami. Galing kami doon sa Mayon, dun sa may Casagua, papunta rito, sinisingil kami ng one thousand na tour guide. Eh kaya din naman palang pumunta mag-isa. So dinala na lang namin yung sasakyan namin. Ayan. So tingnan mo yung buong lava na yan. Ayan o, Mount Mayon Volcano. Ayun o, may asul. So ang nakalagay doon, yun yung simula doon kung ilang layo pa. So ito yung tinatawag nilang helipad. So tingnan natin. Nakaka-excite. Aminado, yung experience ang sarap. Nung experience na makita mo yung nature na ganito yung binibigay sa'yo. <laughs> Batong yan, oh. Malaki. Oh, yung lalaki. Oh. Ayun, lumalabas ng konti yung Mayon, inaabangan namin. Ayan, oh. Inaabangan namin kasi siyang lumabas. Simula pa kami kanina, hindi namin siya makita. Ayan, oh. Lumalabas na siya paunti-unti. Kanina, cover na cover yan. So, hope so. Makita namin siya. Asan na si Edric?
Ah! Ito yung tinatawag na helipad. Ginawa din nila ng government. Paano naiakyat yung espalto rito? May espalto. Ayan o. So nagkabit sila ng espalto para sa hel- helipad. Kung mapapansin mo, ayan o, black lava yan lahat. Ayan o, yung buong lava. Ayan, ayun. Yung laki na yan. Galing yan, ayun o, mapapansin nyo doon sa taas. Pwede ko pala isum ang camera ko kasi three hundred, two hundred, ayan o. Ayan o. Ayan o, yun. Ayun ang taas. Kita ang tuktok. Oh. Ha? Ayan, lalabas siya. Oh, yung tuktok. So, ayan yung black lava, yung buo. Isipin mo, ang laki ng ki- Kaya bawal yung nakatira na di simula dito sa ten kilometers as per dun sa rules. Wala na kayong makikitang kabahayan. So, ayan, black lava lahat yan. Yung lawak na yan. Ah, tapos, ayun, di ba? So, galing doon sa bunganga ng Bulkang Mayon. Ayun, may, pag malapitan ka, makikita mo siya. Sa malayo, akala mo ordinaryong bundok lang. Pero pag lumalapit ka pala, black lava talaga siya. Hindi siya tinutubuan ng halaman kagad. Pero sa tagal na nito, kailan ba huling pumutok ang Bulkang Mayon? So, makikita mo, wala pa siya masyadong tumutubo. May mga damo, pero hindi siya ganun ka, ano. Talagang pwede mo siyang lakaran. So, ayan yung ano ng nature. Ayan, ang ganda na. Di ba? Nakaka-amaze. Ayan.